So ito guys, may dalawang jelly pa tayo dito natira. So yung flavor niya is cherry. Ayan. So lutuin na natin to siya guys. Dahil yung dalawang alaga ko guys, isang packs to talaga guys. So ito na rin yung natira, dalawa na lang. Dahil gustong gusto talaga to ng dalawang alaga ko. Kahapon pa siya nagpapaluto sa akin yung panganay, kaso lang tinago ko sa taas ng cabinet. So yung apat na karton guys is na niluto ko na guys nung nakaraan araw guys. Ayan. Gustong gusto talaga nila guys. So lutuin na natin to siya guys. Tapos ilagay ko lang sa ref. Para mamaya is matigas na siya. Ilagay na natin tong dalawa guys para medyo marami-rami. Para mamaya hindi na naman ako magluto ulit. Dahil nung nakaraan araw guys is nagluto ako ng dalawa ba yung niluto ko? Yung dalawa din yung niluto ko guys. Pero naghahanap pa sila. Guys, okay na to. So, dito ko lang ilagay guys. Wala kaming ibang lalagayan. Yung jelly dito sa Saudi guys is iba kumpara doon sa atin sa Pinas. First time ko magluto dito ng jelly guys, is hinintay ko talaga siya guys hanggang sa malapot. Di ba yung jelly natin doon sa Pinas is kapag ano na siya, okay na siya, is malapot na siya, lumalapot siya. Dito guys, hindi. First time ko magluto dito guys, as in hinintay ko talaga yung jelly is lumapot guys. Pero hindi talaga siya lumapot hanggang sa <laughs> kumonti na lang talaga yung tubig sa ano guys. <laughs> Natawa ako. Tapos hindi pala ganun guys. Matitigas lang siya guys kapag sa ano na siya guys, kapag malamig na siya. Pero kapag magluluto ka pa lang, hintayin mo talaga siya hanggang na lumapot, wala talaga mangyayari. So masaya yung mga bata guys mamayang hapon kapag matigas na to. Lalo na yung panganay. Gustong gusto niya talaga ng jelly. Kapag malamig na guys, saka natin ilagay sa ref. Ayan guys, pagkatapos ko gumawa ng jelly, ay ito yung ang isusunod natin. Ayan. Yung french fries dahil paparating na yung dalawang bata at si madam. So ito yung ano nila. Ayan. Mainit na yung ano, mainit na yung mantika. So pagdating nila dito guys is